Magandang gabi po sa inyo. Ako nga pala si Ramon. Isa akong security guard. At ang ibabahagi ko sa inyo ay isang karanasan ko noong ako'y minsan na na-assign sa isang sementeryo. Noong taong 2012, bago pa ako mag-asawa, nagtatrabaho ako bilang gwardiya. Marami na akong na-assign: construction site, warehouse, opisina. Ngunit ang pinakaayaw ko na sa karamihan ay ang pagkaka-assign sa akin sa isang sementeryo. Wala namang kakaiba sa araw. Tahimik lang, paminsan-minsan may dumadalaw, pero kapag sumapit na ang 2:00 ng madaling araw, doon na nag-iiba ang kwento. Bago pumasok sa duty, pinayuhan ako ng isang senior guard ko. Sabi niya, huwag daw akong lalapit doon sa bandang dulo. Kung makarinig daw ako ng dasal o iyak, wag na wag daw akong sasagot. Ang buong akala ko, biro lang kasi bago ako na-assign dito sa sementeryo. O pampalakas lang ba ng loob. Pero nang mag-ikot ako, totoo nga. Nakaramdam ako ng malamig na simoy ng hangin sa parteng iyon ng sementeryo. Para bang may nagbabantay o nakatingin sa akin. Bandang 12:00, habang nakaupo ako sa isang guardhouse, narinig ko ang yabag. Medyo mabigat. Parang sunod-sunod na naglalakad papunta sa akin. Paglabas ko, wala naman ako nakita. Tumingin ako sa mga lapida na malapit. May mga bulaklak na sariwa. Pero ang alam ko, wala namang dumalaw ng araw na yun. Kinabukasan, nag-ikot ako ulit. Sa dulo, may isang musileo na laging madilim. Doon ko siya nakita. Isang babaeng nakaputi. Nakalugay ang kanyang mga buhok at nakatalikod lamang. Ang sabi ko sa kanya ay, "Mrs., bawal po dito ng 10 oras ng gabi." Dahan-dahan lang siyang humarap. Maputla ang kanyang mga muka at nakangiti. Ang kinababahala ko pa, wala itong mga mata.
Agad akong napatras, pero nang kumurap ako, bigla siyang nawala. Simula noon, gabi-gabi ko na siyang naririnig. May mga halakhak, may iyak, minsan may tinig na nagdarasal, ng dasal na hindi ko maintindihan. Minsan habang umiikot ako, nadaanan ko ang musoleyong iyon. At sa loob, meron ako nakitang aninong dumaan. Parang may nakatira doon. Isang madaling araw, nag-ikot ako mag-isa. Tahimik ang paligid, walang maingay, maliban sa ihip ng malamig na hangin. Pagdaan ko sa musoleo, biglang bumukas ang pinto. Walang hangin, kaya walang dahilan para ito ay bumukas. At mula sa loob may lumabas na babae. Yung babaeng nakaputi. Ngunit ngayon malinaw ko siyang nakita. May bakas ng tali sa leeg niya na parang nagbigti. At habang papalapit siya, narinig ko ang pabulong niyang salita. Kasama ka na namin. Ayun ang mga katagang sinabi niya. Hindi ko na alam ang nangyari pagkatapos. Nagising na lang ako sa guardhouse. Basang-basa ng pawis. Kinabukasan, nag-resign agad ako sa pinapasukan ko. Hindi ko na hinintay ang susunod na duty. Ngayon, tuwing dumadaan ako malapit sa sementeryong iyon, hindi ko na maiwasang mapansin ang dulo doon sa musileo. At minsan kahit nasa jeep lang ako, nakikita ko pa rin siya. Nakatayo sa gilid, nakatingin sa akin. Parang hinihintay akong bumalik. Kaya kung mapapadaan kayo sa kahit anong sementeryo at may marinig kayong pag-iyak o dasal, huwag na huwag kang sasagot. Baka may sumama sa inyo pauwi.